Tama, Perbel, may good news naman ang uh, kasalukuyan na nasirang navigation gate sa pagitan ng Malabon at Navotas sa River. Baka na nagkaroon na ng assessment ang uh, private contractor ng M M D A sa ilalim ng navigation gate at uh, nag-recommend na sila na kinakailangan na ang aircraft equipment. Samantala nakaraang Lunes, July eight umano, ay uh, nagsagawa na rin ng uh, dredging. Dredging ang mga kawani ng M M D A habang hinihintay na ang mga equipment na kinakailangan. Nagsagawa naman ng uh, underwater equip o paglilinis ng mga kumapit na putik sa navigation gate. Uh, uh, dito napansin na may mga naalis ng uh, stiffeners o mga maliliit na bakal at uh, napansin din ang uh, punit sa arm nito. Kinumpirma rin ni Mayor Jeannie Sandoval na ngayong araw ay target na manong matapos ng M M D A ang uh, final assessment upang uh, magkaroon na sila ng uh, recommendation sa pagiging uh, repair nito. Tiniyak nito na kunti na lang at uh, muling uh, maibalik na sa magandang operasyon ang kanilang navigation gate at sisiguraduhin mas matibay na ito upang mas mapakinabangan ng mas matagal na panahon. At uh, huwag naman mag-alala mga residente dahil uh, kundi panahon na lang ay mapapawi ng mga baha sa kapaglakas at tagulan pagsumapit ang high tide. R H twenty-three, Edwin Duque, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Uh, Edwin, Edwin!
Yes.
Malakas din ba ulan dyan sa may CAMANAVA?
Ah, malakas, pero uh, bahagyan ng uh, humupa.
Hmm.
May mga porsyon na lang sa ibang mga lugar, lalo rito sa may pagitan na Caloocan at uh, Maynila, medyo may uh, patuloy na pag-ulan.
Hmm.
Pero dun sa bahagi ng monumento, papuntang uh, EDSA to Balintawak at uh, Valenzuela, ay medyo uh, unang umulan bago tayo dumating dito, kaya hindi na may mga paambon-ambon na lamang sa mga oras nito.
Ayun. Salamat, uh, Edwin.
Ito, laki rin.
Thank you. Yan.